Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ang tunay na kapayapaan ay para sa lahat. Kapag may pinipili lamang na grupo ng mga tao, tiyak, walang kapayapaan ang ibibigay nito. Kaya nga po sa Islam, ang fraternity, haram. Bawal po yan. Tignan po ninyo ang lipunan natin dito sa bansang Pilipinas. Ang daming fraternities, di po ba? Sila ba ay nagkakaisa? Hindi. Nag-aaway pa nga yan eh. At ang dahilan kung bakit ito ay bawal sa Islam ay, ibig mo bang sabihin, kapatid, may hihigit pa sa kapatirang binigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang kapatiran sa Islam? Ang Islamic Brotherhood o kapatiran sa Islam ay international, bagkus universal, para po sa lahat. Kaya nga po isang malaking maling pananaw ang akala ng marami sa mga tao na ang Islam ay para lamang sa mga Muslim. Hindi po. Para po sa lahat. Kung babasahin natin ang Quran, ang salita ng tagapaglikha, ang daming mga verses na naglalaman na, Ya ayuhan nas, Ya ayuhan nas, o kayo mga tao, o kayo mga tao. Nadinig po ninyo? Baliwala ang iyong katungkulan, posisyon sa lipunan, lahi o kulay ng balat, mayaman o mahirap ka man, may natapos o wala. Ang mahalaga, ikaw ay naniniwala sa kaisahan na nag-iisang tagapaglikha na karapat-dapat sambahin. Sino siya? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Pagmasdan niyo po sa oras ng Hajj o yung pilgrimage na ginagawa doon sa Makkah sa Saudi Arabia. Hindi binibigyan ng diin ang nationality, kundi sa passport lamang yan. Sa totoo lamang, kapag idinidiin mo ang iyong nationality, hindi ito nagdudulot ng pagkakaisa. Sa halip ay pagkawatak-watak ng mga tao. Iisa ang ID ng mga mananampalataya, Muslim, at Islam ang pamamaraan ng kanilang buhay na mismong pinili ng tagapaglikha. Ngayon kapatid, naging malinaw sa iyo na ang totoong kapayapaan dapat para sa lahat. Hindi pinipili ang grupo ng mga tao base sa kanilang lahi, yaman at kung ano-ano pa. Kaya mga kapatid, huwag nang magbulag-bulagan, huwag nang magbingi-bingihan. Harapin ang katotohanan, tanggapin ito upang sa ganon makamtan mo ang kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.